Daming ano, daming mga soldier oh. Yan guys, lilikas na. Nilikas na siya oh. Dala-dala bakwit, dala-dala yung mga ano nila. Mga itlog. Mm, bakwit na mo diyan kay bombahin na yan. Diba? Hmm. Dami oh. Nabasa yung bahay nila. Basa. Bumuhos yung tubig. Yeah, bakwit sila oh. Dito sila nagbahay oh. Ano? Ah, <laughs> na-alarma. <laughs> Mm, pagkatapos niyan, pag wala na ng tubig, babalik na naman sila sa bahay-bahay nila. Diyan sila kumain kasi matamis-tamis yung juice eh. Ngayon kasi yung tubig umagos. Nabasa yung bahay nila, akala siguro nila umulan. Uh, bakwit sila. <laughs> Langgam. Nabasa yung bahay nila, kaya yun, bakwit sila. Pero pag wala ng tubig yan, babalik na naman yan. Hanggang dito lang muna mga soldiers. Bye bye.